Magkano ba ka, Ate Ria? Pakaton lang ta ha.
Ano na dito? Uy! So, ayan ito yung itsura ngayon sa ilog. So, galing kami ni Britney, nagngompra ng lulutuin for pananghalian, guys. And then, mamayang gabi, abangan natin, abangan natin. So, ang daan dun sa kabila po is hindi pa siya pwedeng daanan kasi medyo mahaba pa din yung tubig. So, dito talaga tayo dadaan sa likuran. Ayan. So, hindi pa nila nilalagay yung tulay dun sa kabila kasi medyo mataas pa din ang tubig. Today is Monday and ngayong araw is today, ngayon talaga yung kumbaga birthday ng hasaan ng aming lugar. So mamaya yung pinaka bibo talaga sa plaza. And later, syempre, lulusob kami sa plaza. Kasi once a year to, guys. So, dapat i-enjoy ang ganap dito sa amin. So, bumaba na ako sa sasakyan ni Britney kasi medyo mababa. Mauuntog sa bato yung ano niya. Kaya naglakad na lang ako papasok. And update sa ating lips. Ang tagal ng healing ng aking lips. Yes, sa mga nagko-comment, sabi eh, yung dito ko daw na part, medyo magapa. Totoo po yun. Parang hindi ako hiyang sa mga ganun. So, sa susunod, hindi na talaga ako gaya-gaya. It's a lesson learned for me. And syempre, napakainit na ng panahon ngayon. Hopefully, walang ulan mamayang gabi kasi kagabi umulan na naman. And then ngayon is, ayan na ang haring araw. Hi, Doy! Okay ra ka diya, Doy? Ayan, napakainit na po. Ayan, may nagsiswimming. Monday na Monday. Wow, bongga ang init ngayon. Bongga, bongga.
So Monday, it's local holiday ngayon sa Jasaan. So walang pasok. Pero may mga guest din dito sa Hinaguan. Siyempre taga ibang lugar din sila, no. Ay, finally, na-feel na namin ang init. And hi. Ayaw mong duol da aring area kay ga ground lagi daw.
Dili bisan pa dapat i-point ko nila.
Isipon na to nilang
Lagi dapat na
Restricted
safety
nagbantay gid ang
dapat, no?
gid ta, safety gid dapat.
ato
Nadigyas man kuno tong babae, nadigyas dili niya kadikit.
Una, mga hubog nang gidsad siguro. Siyempre di na pangabantayan og ayo. Kanang ilaag ra ba unya. Uwi na pag kanan ba pa. Sa inani kay hinog.
Ba? Ba?
Alas 10 ni siguro kagabi eh. Ano kasi basa na kayang aking isuot.
Tapos may pauli gabi na. Richard jagat sa ako nakanana na bidya sa spillway nga. Nay nay nay. Di kusog na ba ang kuan?
Kamo kay wala pa man eh.
Awa sa inyo.
Kato ra gyapon yung gibaklay mag maor gyapon.
Nagbaklay mo? Or ni kuan lang.
Nagsakay.
Talaw sa inyong kuan.
O bao.
Ay bawoy sakyan ni Uyong.
Hi, Brenda.
Chato, ma'am.
Nakita ta mo sa vlog.
Ah.
Sa Ontario, Canada.
Hello, madam.
Hello, ma'am.
Saka ko ha.
Dayon.
Ingon ko sa akong mga kuan nga mo ani ko din inyong dapit. Si Ria, sige na ako siya gakitaan.
Hala, salamat ka.
Kamusta na?
Ang sa akong ngalan, be, be.
Si Argel.
Ah?
Ala, ba igit kay lagi sa amo nga de.
From Canada si madam.
Hi, Ma'am Florence.
Welcome to Hinaguan, madam.
Mao lagi kay ko before mi siya pod. Taga Manila.
Ay, dayon, dayon.
Siya, madam.
Mulikot sa ko ha.
Dila. Why di kayo nag-work?
Actually, ato ta dito sa Laguan kay let's support the
Nag-work po ako. Ma'am Florence.
Di na ni Agi oh.
O, kadi sagid mo kaagi diri.
No, limon mo din siya sa kay sa personal.
So, asa pa jud inyo ha sa Pinas, ma'am?
Asa yun sa Pinas?
Ha?
Asa jud inyong balay diri sa oh, lagi Bisaya man ka.
Ay, Bisaya man ka.
Actually, taga Malaybalay ni.
Taga Bukidnon.
Oh, tapos na-relocate ni sa Cagayan. Ayun, na-relocate na po ni sa Gawas.
Ah.
Okay.
Ah!
Sada man din ninyo.
Ha?
Ang kuan problema lang yun ba mo kung shortcut unta oh.
Wala ko yan.
Lagi.
Taas ko na ang tubig.
Nag-service mo, ma'am? Dito lang gikuan park?
Dito ra.
Ah, okay.
Oo. Makita mo gud namo sa vlog ba mo ako na yung ani bitaw mga project.
Ito na na no. Kani, kuhaan ta ni.
Kani po, ugasan kani nasa sa niyang kay ka.
Ama dito sila Oyong. Sila Inday Katok.
Uyong, ama to uyong, gawa sa lungga.
Gilubong.
Oy, Inday Katok. Oh.
Uyong, nay nangita sa imo uyong. From Canada.
Oh, nakakita. Ikaw makita ta ka sa vlog.
Kasi bago Paul, Paul.
Katok.
Uy, ayaw ko yung kuan kini lang.
Ayan.
Kaya mo.
Oh.
May buntag.
Valdehuesa siya kuan kana bitaw.
Ayan. Lagi daw sila nanonood sa ating YouTube channel.
Kumpol unsa kay nasuwag diya Kumpol. Gani nang isa ka
Uyong.
May pag wala.
si Oyong maura man gyapon sige katawa.
May pag wala.
Lagi kay
Hindi siya pa video.
Kita ma, hi I'm here now, ma.
1 kilo.
1 kilo ka dyan. Okay.
Dam, ayun na dam! Dai! Down sa dam!
Sila rami dungan rami lain.
Ay, baso.
Bago mo sila kahaw god.
This one is for Lola. This one's for you.
This is for
Siguro sa
Why?
Hindi pa di ka?
Ah.
That's just
Ah.
Thank you, madam.
Our last lunch here.
Hello.
Thank you so much. Thank you.
So, bukas na bukas, uuwi na sila ni Heru and Rola. So, we will miss them. Aga. Tomorrow, uuwi na sila, guys.
Bye! You will go tomorrow now.
Oh, Rola!
<laughs> It's okay.
Yeah.
Basta I'm with.
Oh!
<laughs> Oh, kawaii so.
<laughs> Mamimiss niya yung mga tao dito.
Oh.
<laughs>
<laughs> Baho daw kuno kay mo. Smell bad daw.
You should save your tear tomorrow.
Oh, tomorrow you're leaving na. <laughs> Goodbye.
Iyak na iyak talaga. <laughs>
Rola! Oh, for the vlog. <laughs> We will miss you.
Ay, gilaka gid siya ay.
Lagi lang ka.
Lola! Oh!
Hilak si Amanda kasi di na niya naintindihan.
Ala, okay lang daw no.
No, sobrang saya nila kasi nga, pauwi na
We will miss you soon. Gilaka gid ang.
So I don't have tear. Hindi naman sila bukas.
Ilang sila ka
Ah.
Lagi
So tomorrow you go to Camiguin.
Tomorrow in the morning. Yeah, coming in the morning.
Oh. In the morning.
Yes.
So the Camiguin sila bukas, guys. Grabe na to, no?
Not yet. Bye bye. Not yet.
<laughs> Maybe after Camiguin you come back, no? <laughs> Di ba dola kayo?
They don't have a destination after Camiguin.
Ah. Actually guys, si Rola and si Hero is mag-asawa na po silang dalawa. So, kasado na silang dalawa.
They're married.
And they're enjoying their couple life as a married.
In here?
Yep.
Yeah.
Nag-i-enjoy sila. Grabe no, ang bata pa nila ting no.
How young you are, Rola?
28.
28 and Hero 24.
24.
Lord.
So you're going to married na? Ah,
They're
Yeah, already.
Already, tapos na nga, kasado na silang dalawa.
In China and Japan.
China and Japan.
You said Rola is not going to Japan.
I didn't go Japan.
Yeah, but we went to Japanese embassy.
Ah.
Process.
Just to bring the document to Japan and Yeah.
Japanese embassy.
But how is that if Rola want to come to Japan?
She can use partner visa to come to Japan.
Ah, okay.
Like unlike for the Chinese people.
Okay.
It's okay. <laughs> Naiyak talaga siya.
Okay, Rola.
It's okay.
Philippines is just only the Japan.
Yo.
Ay, China, one, one. Hindi ko isa na kabiyahe. Okay. Manila, Manila to Cagayan.
Pero dali ra na sila hatin. Sige, go.
But they were staying at Cebu, right? In not going China.
Yeah.
No, yeah.
From Cebu.
At least
Oh, so you oh, like Shangki. Shunki. Cebu pod.
Oo. But anywhere man si Shunki. He has an apartment in Manila.
Yeah, I think so. He told me that he'll be Cebu until September 2nd. Maybe he'll go somewhere.